Anong sakit ni nanay?
Depression po.
Ay.
Yung depression, gawa-gawa lang ng mga tao yan. Gawa nila sa sarili nila.
Oo. Oo, dinidepress nyo lang yung sarili nyo, tapos nagkakaroon ng sakit.
Ganito, gusto ko magpahinga ka ngayong araw na to. Ha? Yang 4,000 na yan, akin na lang lahat. Ha? Papakyawin ko na. Ha? Para makapagpahinga ka na.
Ay, salamat.
Ha? Ha? Nay, una, boy, gusto ko magpahinga na si nanay.
Okay po, Yorme. Sige po.
Oh, para makakuha pa tayo ng isang tutulungan.
Okay po.
Una, pakyawin mo. Una, 4,000. Bigay mo 4,000 kay nanay.
4,000.
4,000. Oh, 1, 2, 3, 4. Nay, akin na lahat ang paninda mo. Oh, hindi pa yan, nay, hindi pa yan. Mauna na eh, boy.
Okay po.
Bigyan mo ng regalo mga apo mo, ha. Promise, ha. Bigyan mo regalo, ha. Papasayahin mo sila, ha. Tapos pahinga ka na ngayong araw na to. Mauna na eh, boy. Butang eh.
Okay po.
Additional.
Additional.
6,000 pesos.
6,000.
Kaya, 1, 2, 3, 4, 5, 6.
1, 6.
Masaya ka na.
Salamat.
Ay, salamat sa Diyos. Ha? Magpahinga ka na, ha?
Salamat.
Ha?
Hindi pa lumabas.
Oo.